Sa isang bansang tulad ng Pilipinas na madalas daanan ng higit sa 20 bagyo kada taon, ang pagiging handa ay hindi lamang opsyon. Ito ay pangunahing sandata sa kaligtasan. Mula Luzon hanggang Mindanao, bawat Pilipino ay may kwento ng unos, ng malakas na hangin, ng pagbaha at ng pagbangon. Isa sa mga lugar na palaging sinusubok ng kalikasan ay Cebu, na kahit nasa gitna ng Visayas ay hindi ligtas sa malalakas na bagyo gaya ng bagyong Odette noong 2021. Sa mga ganitong panahon, hindi sapat ang takot. Ang tunay na sandigan ay kaalaman at tamang paghahanda. Ayon sa mga pag-aaral ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, PAGASA, at National Disaster Risk Reduction and Management Council, NDRRC, karamihan sa mga nasasawi tuwing kalamidad ay bunga ng kakulangan sa impormasyon at maagang aksyon. Kaya sa bidyong ito, tatalakayin natin ang 8 pinakamahalagang gawain bago, habang at pagkatapos ng bagyo upang masiguro ang kaligtasan ng bawat miyembro ng pamilya. Hindi ito mga simpleng tips lang. Ito ay mga aral na hango sa tunay na karanasan ng mga pamilyang Pilipino, kabilang na ang mga taga-Cebu na nakaranas ng matinding pinsala ngunit muli ring bumangon. Sa bawat punto, ating iisa-isahin kung paano ang disiplina, malasakit at pakikipagtulungan ay nagiging susi upang maligtas ang buhay. Bago tayo magsimula, sabihin mo sa komento kung saang probinsya ka nakatira at anong bagyo ang pinakamalakas na inyong naranasan. Tandaan, ang kaligtasan ay hindi lamang para sa sarili, kundi para sa bawat pusong nagmamahal at umaasa sa atin.
Una, alamin ang impormasyon at makinig sa opisyal na anunsyo. Ang unang hakbang sa kaligtasan ay kaalaman. Sa panahon ng bagyo, ang maling impormasyon ay maaaring kasing delikado ng bagyo mismo. Kaya bago pa man dumating ang unos, siguraduhin alam mo kung saan makakakuha ng totoo at napapanahong balita mula sa PAGASA, lokal na pamahalaan at mga lehitimong radyo o TV stations. Sa Cebu, maraming pamilya ang naligtas noong Bagyong Odette dahil sa kanilang maagang pag-evacuate matapos marinig ang babala sa lokal na radyo. Iwasan ang paniniwala sa mga post sa social media na walang pinanggalingang source. Ayon sa mga eksperto mula sa UP Resilience Institute, 60% ng panic reaction sa mga Pilipino ay bunga ng fake news o chain messages. Kung minsan, mas nakakapinsala ang maling takot kaysa sa aktwal na panganib, kaya ugaliing i-verify ang impormasyon bago magdesisyon. Maganda rin na ituro ito sa mga bata at nakatanda.
Halimbawa, sa isang barangay sa Mandaue, nagturo ang mga kabataan kung paano gamitin ang cellphone alerts para malaman kung kailan may storm surge o pagbaha. Sa ganitong paraan, kahit ang mga lolo't lola ay nakakasabay sa modernong paraan ng babala. Ang pagkakaroon ng info readiness ay hindi lang kaalaman, ito ay kapangyarihan. Kapag alam mo kung ano ang darating, alam mo rin kung paano kikilos para protektahan ang pamilya.
Pangalawa, panatilihing kalma at iwasan ang panik. Kapag malakas na ang hangin at ulan, kadalasan ay nauuna ang takot kesa sa tamang aksyon. Subalit, ayon sa mga pag-aaral ng Philippine Mental Health Association, ang labis na panik ay nagdudulot ng maling desisyon, tulad ng paglabas sa gitna ng bagyo o pagtakbo sa baha na delikado sa buhay. Kaya isa sa pinakamahalagang hakbang sa kaligtasan ay ang pananatiling kalma at malinaw ang pag-isip. Noong tumama ang bagyong Yolanda, maraming pamilya ang naligaw sa gitna ng evacuation dahil sa panik. Ngunit sa Cebu, may mga barangay gaya ng Talisay at Minglanilla na nagtagumpay na walang casualty dahil sa kanilang organized at kalmadong paglikas. Ayon kay Barangay Captain Elenita Ramos, ang kalma ay nakakahawa. Kapag nakikita ng bata na kalmado ang magulang, hindi siya natatakot. Magturo ng breathing exercises sa pamilya, lalo na sa mga bata at matatanda. Kapag natataranta, huminga ng malalim, humawak sa kamay ng isa't isa at magdasal. Ang simpleng panalangin ay nakakapagpalakas ng loob sa gitna ng dilim. Sa bawat bagyo, ang kaligtasan ay hindi lang pisikal, ito rin ay emosyonal na katatagan. Ang kalmadong isip ay nagbubukas ng daan sa tamang desisyon. Tulad ng sabi ng isang matandang Cebuanong lolo, ang unos lilipas din, pero kung marunong kang manahimik, laging may paraan para mabuhay.
Pangatlo, mag-imbak ng sapat na pagkain at tubig. Kapag nagbababadya ang bagyo, isa sa pinakamadalas kaligtaang gawin ng mga Pilipino ay ang maagang pag-imbak ng pagkain at inumin. Sa mga probinsya gaya ng Cebu, maraming pamilya ang naranasan na ma-stranded ng ilang araw dahil sa landslide o baha, kaya't mahalagang magkaroon ng hindi bababa sa 3 araw na supply ng pagkain at tubig. Ayon sa Department of Health, DOH, ang katawan ng tao ay mabilis na humihina kapag kulang sa tubig, lalo na sa mga bata at senior citizens. Kaya't inirerekomenda nila ang 2 litro ng inuming tubig kada tao bawat araw. Sa pagkain naman, mas mainam ang mga delatang hindi madaling mapanis, crackers, instant noodles at ready-to-eat meals. Huwag kalimutan ang bukod na supply ng pagkain para sa mga may espesyal na pangangailangan gaya ng baby formula o low-sodium food para sa may hypertension.
Noong Bagyong Odette sa Cebu, isang pamilya sa Consolacion ang nakaligtas sa gutom sa loob ng 4 na araw dahil sa maagang pag-iimbak ng delata, kape at tubig. Habang ang iba ay naghahanap ng bukas na tindahan sa gitna ng baha, sila ay ligtas na nasa loob ng bahay, may sapat na makakain at maiinom. Ang pag-iimbak ng pagkain ay hindi dapat katamaran o takot, kundi karunungan at pag-iingat. Tulad ng sinasabi ng matatanda sa Cebu, mas mabuti ng sobra sa handa kaysa magsisisi sa huli. Kaya bawat pamilya ay dapat maglaan ng maliit na storage box para sa emergency supplies. Sa panahon ng unos, hindi mo kailangang maging mayaman para maging handa. Kailangan mo lang maging matalino. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyon ito, paki-comment ng numero 3 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pang-apat, maghanda ng emergency kit o go bag. Kapag ang bagyo ay papalapit, bawat segundo ay mahalaga. Kaya dapat ay handa na agad ang tinatawag na go bag o emergency kit. Ayon sa NDRRC, ang mga pamilyang may ganitong kit ay 80% mas ligtas kaysa sa mga hindi naghahanda. Sa Cebu, may mga barangay na nagtuturo kung paano bumuo nito gamit ang mga simpleng bagay mula sa bahay. Ano ang laman ng isang epektibong go bag? Dapat meron itong malinis na tubig, delatang pagkain, flashlight, baterya, first aid kit, gamot ng mga senior, kopya ng mahahalagang dokumento, power bank at face mask. Para sa mga may bata, maghanda rin ng diaper at gatas. Para sa matatanda, siguraduhin may maintenance medicines. Isang kwento ng inspirasyon ay mula kay Mang Lando ng Cebu City na nakaligtas kasama ang kanyang pamilya noong bumagsak ang bubong ng kanilang bahay sa kasagsagan ng bagyo. Ang kanilang go bag ang nagligtas sa kanila. Dala nito ang flashlight, gamot at pagkain na tumagal ng 3 araw hanggang sa dumating ang tulong. Ang paglikha ng go bag ay hindi gastos, ito ay investments sa kaligtasan. Huwag hintaying mangyari ang peligro bago kumilos. Ang isang simpleng hakbang ngayon ay maaaring magligtas ng maraming buhay bukas. Panglima, alamin ang evacuation area at emergency plan ng barangay.
Isa sa mga karaniwang pagkakamali ng mga Pilipino ay ang pag-aakalang ligtas sila sa bahay kahit malapit sa dagat o bundok. Ngunit ayon sa mga eksperto, 40% ng mga nasawi sa bagyo ay galing sa mga lugar na safe daw pero nasa flood-prone zone pala. Kaya alamin ang evacuation area ng inyong barangay bago pa man dumating ang bagyo. Sa Cebu, ang bawat lungsod gaya ng Talisay at Lapu-Lapu ay may designated evacuation centers. Ang problema, madalas ay hindi ito alam ng mga residente. Kaya makipag-ugnayan sa barangay captain o sa disaster office upang malaman kung saan ligtas pumunta. Mahalaga rin na magkaroon ng family emergency plan, isang simpleng plano kung saan magtatago ang pamilya kapag naghiwa-hiwalay o nawalan ng signal. Halimbawa, ang pamilya ni Aling Rosa sa Liloan ay may kasunduan. Kapag may bagyo, lahat ay tutungo sa bahay ng pinsan malapit sa barangay hall. Dahil dito, kahit naputol ang kuryente at signal, ligtas silang nagkita-kita. Iyan ang kapangyarihan ng paghahanda at komunikasyon. Tandaan, ang tunay na matalinong Pilipino ay hindi lang naghahanda ng bahay, naghahanda rin ng plano. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 5 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pang-anim, siguraduhin ang kaligtasan ng bahay. Bago pa man dumating ang bagyo, tiyakin na ang inyong tahanan ay ligtas. Ayon sa Department of Public Works and Highways, DPWH, maraming bahay sa probinsya ang nasisira hindi dahil sa lakas ng hangin, kundi dahil sa mahinang pagkakagawa ng bubong at dingding. Kung nakatira ka sa Cebu o iba pang baybaying lugar, inspeksyonin ang bubong, kisame at poste. Maglagay ng sandbag sa paligid ng bahay kung madalas bumaha. Ipatibay ang bintana gamit ang kahoy o plywood. Sa mga urban barangay, gaya ng Salahug, may mga programa kung saan libre ang pagpapakabit ng safety locks sa bubong bago ang tag-ulan. Ayon kay Engineer Carpio ng Cebu Disaster Office, ang pinakamagandang proteksyon sa bagyo ay hindi mamahaling bahay kundi matalinong pagkukumpuni. Ang simpleng paglagay ng tali sa bubong o paglinis ng alulod ay nakakapigil sa pagbaha at pagkasira ng kisame. Ang tahanan ay simbolo ng pamilya, ngunit sa panahon ng kalamidad, ito rin ang unang dapat protektahan. Ang bawat pako, lubid at sandbag ay maaaring maging sandata laban sa unos.
Pangpito, makipagtulungan sa kapitbahay at komunidad. Ang isa sa pinakapinagmamalaking katangian ng mga Pilipino ay ang bayanihan at ito ang pinakamabisang sandata sa panahon ng kalamidad. Ayon sa pag-aaral ng Ateneo Disaster Management Center, ang mga barangay na may mataas na community cooperation rate ay tatlong beses na mas mabilis makabangon pagkatapos ng bagyo. Sa Cebu, makikita ito sa mga bayan gaya ng Danao at Carcar, kung saan bago pa dumating ang bagyo, nagtutulungan na ang mga residente sa pagputol ng sanga, paglilinis ng kanal at pagbabantay sa mga batang naiwan sa bahay. Sa kasagsagan ng bagyong Odette, si Kuya Romy, isang tricycle driver sa Cebu City, ay nagboluntaryo na maghatid ng mga evacuee sa mataas na lugar. Kahit wala siyang kita, alam niyang buhay ang kapalit ng bawat tulong. Ang pagtutulungan ay hindi lamang pisikal, maaari rin itong simpleng pagbabahagi ng impormasyon, pagbigay ng flashlight o pagkain sa kapitbahay na walang makain. Kapag nagkakaisa ang komunidad, bumababa ang panganib at tumataas ang pag-asa. Kaya, bago pa dumating ang bagyo, makipag-ugnayan na sa mga barangay disaster volunteers. Alamin kung paano makatulong, kahit simpleng pag-guide sa mga senior o pagbantay sa bata. Tulad ng sinasabi sa Cebuano, ang kaluwasan sa usa, kaluwasan sa tanan. Pangwalo, maging handang muling bumangon pagkatapos ng bagyo. Ang huling hakbang, ngunit marahil ang pinakamahalaga, ay ang paghanda sa pagbangon pagkatapos ng unos. Dahil ang tunay na lakas ng Pilipino ay hindi nasusukat sa pag-iwas sa bagyo, kundi sa kakayahang bumangon muli matapos ito. Pagkatapos ng bagyo, siguraduhing ligtas munang bumalik sa bahay. Huwag agad buksan ang kuryente o gas kung may tubig pa sa paligid. Ayon sa Department of Energy, 30% ng sunog pagkatapos ng bagyo ay dahil sa maling paggamit ng linya ng kuryente. Linisin ang paligid, itapon ang mga sirang gamit ng maayos, at iulat ang mga natumbang poste o live wire sa barangay. Sa Cebu, maraming pamilya ang nawalan ng tirahan matapos ang bagyong Odette, ngunit hindi sila sumuko. Sa tulong ng simbahan at mga voluntaryo, nagpatayo sila ng pansamantalang tahanan mula sa yero at kahoy. Ang mga kabataan naman ay nagtulong-tulong maglinis ng mga kalsada. Iyan ang diwa ng pagbangon at pag-asa na siyang tunay na tatak ng pagka-Pilipino. Higit sa lahat, huwag kalimutan ang pagpapasalamat. Kung nakaligtas ka, magpasalamat sa Diyos, sa mga kapitbahay at sa sarili mong katatagan. Ang bawat bagyo ay nagtuturo sa atin ng aral na ang buhay ay mahalaga at ang pagkakaisa ay kayamanan. Tulad ng sinasabi ng matatanda sa Cebu, ang ulan ay lilipas pero ang aral ay mananatili.
Pangwakas na kaisipan. Mga kababayan, hindi natin kayang pigilan ang kalamidad, ngunit kaya nating paghandaan ang kaligtasan. Ang walong hakbang na ito ay hindi lamang mga paalala ng paghahanda. Ito ay simbolo ng ating malasakit sa pamilya at pananampalataya sa Diyos. Ayon sa mga pag-aaral ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, PAGASA, at National Disaster Risk Reduction and Management Council, NDRRMC, higit 80% ng kaligtasan sa panahon ng bagyo ay nakasalalay sa maagang paghanda. Ibig sabihin, bawat oras na inilalaan natin sa pag-aayos ng emergency kit, pagsisiguro ng ligtas na tirahan at pakikipag-ugnayan sa komunidad ay literal na maaaring magligtas ng buhay. Tulad ng karanasan ng mga taga-Cebu at Tacloban noong mga nakaraang bagyo, napatunayan nating ang tunay na lakas ng Pilipino ay hindi nasusukat sa tibay ng bahay kundi sa tibay ng loob. Ang pagkakaisa, pakikipagtulungan at pananampalataya ang tunay na sandata laban sa unos. Kapag may paparating na bagyo, tandaan, bawat minuto ng paghanda ay minuto ng buhay na maaaring mailigtas. Maging maingat, maging alerto at huwag kalimutang tumulong sa kapwa. At kapag lumipas na ang bagyo, makikita pa rin natin ang bahaghari. Paalala ng Diyos na may bagong simula sa bawat dulo ng unos. Kaya ngayon pa lang, tanungin natin ang ating sarili, handa na ba ang pamilya natin, hindi lang sa ulan, kundi sa anumang hamon ng buhay? Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.